So, okay. Paano bumili ng Shinkansen ticket sa machine? Ayan, oh. So, non-reserved seat tayo. Non-reserved seat. From Shinagawa to Kakegawa. Today guys, ayan oh. Adult lang kasi adult na ito eh. Pero yung isip natin bata pa. Select. Please wait lang. One way lang tayo guys. Ayan oh. Confirm. 7,000 guys. So, huwag kayong mag-alala kasi may English naman kasi dito. Pasok lang tayo yung pera. Yan. May English naman kasi dito kaya hindi kayo mahirapan. So, pwede na kayo direkta bumili ng ano, mga ticket direkta sa machine. Ne? Hop. Ticket. Tapos sukli. 2,000 na lang. Yan, oh, sukli guys. Oh. So, yun guys, nakabili na tayo. Huwag kayong mga ano, huwag na kayo maglinya-linya doon sa ano, sa may bilihan mismo. Malayo, ano kasi, marami kasi linya doon eh. So, direkta na kayo dito. May baon tayong pagkain. Yung ticket niya. Ito yung ticket natin. Kasi pasok tayo dito eh. Yan ang Shinkansen. Dito kayo papasok sa Shinkansen ha. Pasok niyo itong isa. O, di ba? May butas na. Wag na wag niyo i-ano to guys. Wag na wag niyo iwala to. Tayo na, magbabayad kayo ng bago pag mawala yung ticket niyo eh. So yan, may mga schedule dito. Maghintay lang kayo guys. Mag-ano din yan. Mag-i-English din yan. May English dito eh. Ayan oh. So ayun. Yung ticket nyo, wag na wag nyo iwala yan. Tang, mahal pa naman. Magbago ka, magbili kayo ng bago. Tago yung ticket nyo. Tapos, bili tayo ng ano. Ito pang Nagoya to eh. So, dito pala, pwede palang mag-exit. Kung galing ka doon, pwede ka mag-exit para dito. Yan no. Ah. So, dapat pala ako, pumasok na lang ako kanina dito. Puro ano na to dito guys, eh. Puro Shinkansen na to eh. So yan, kung gusto niyo bumili ng ano, may mga ticket machine naman. Hindi na kayo mahirapan doon. Oh. So pwede kayong ano, bumili ng ticket sa machine at saka may English naman doon. Tapos pwede kayong bumili ng pagkain. So yun lang guys, no. Kasi ngayon pupunta kasi ako ng Kakegawa. So kailangan ko mag Shinkansen. Kasi nga malayo pa. So yun, kanina pinakita ko sa inyo kung paano bilhin yung ticket. English lang, may English kayo doon.
Sobrang daming ano, paraan. Pero pag linya kayo doon sa ticketing talaga, pag maraming ano, ewan ko lang anong diferensya, no? May naglilinya din kasi doon sa ano eh, sa bilihan mismo, counter ba? Dito na tayo, ito. Para na ito, sinusakay sa sasakyan natin. So ayun guys, antayin natin saglit, no? Train. So, hindi ko, wala. Muntik ko na makalimutan sa inyo guys. Kapag bumibili kayo ng ticket ng Shinkansen, mayroong ano, may mga seats siya guys na pang ano, may mga seats siya na reserve at saka non-reserve. So baka makalimutan nyo yun. Gamay na ang diferensya pag reserve at saka non-reserve, medyo konti lang siguro. Kasi nag-check yung mga conductor sa loob eh. Pag nagkamali kayo, lilipat kayo kung non-reserve yung binili nyo. Tapos pumasok kayo sa number para sa ano, sa reserve.
Train number 24 is Hikari 663 bound for Shin Osaka via Kyoto.
So ito, yan, Hikari ito eh.
The next stop is Shin Yokohama.
Tignan nyo guys kung gaano kahaba yung ano. Tignan nyo kung gaano kahaba yung ito yung number 1, 2, 3, 4. Dito pa tayo, ano pa tayo eh. 38 pa tayo eh. Ayun. So, kailangan nyo mag ano guys, no? Oh, kailangan nyo lang mag ano, magbili ng ticket doon. Ang haba ng